Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi na nga daw po kailangan ng Golden State Warriors si Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang unang bagong player na makukuha na ng Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrops, papalapit na ang pagsisimula ng free agency sa July, ay mas lalo lamang nga pong tumatagilid ngayon ang tsansa na manatili si Klay Thompson sa Golden State Warriors. Hindi pa rin naman nga po silang dalawa nagkakasundo sa kanyang magiging kontrata since mas gusto nga po ng GSW na bigyan ng 2-year contract lamang malayong malayo sa kanyang hiling na 3-year contract. Yes, masyado nga pong tinitipid ngayon ng Golden State Warriors ang kanilang superstar. Gayong bagamat man nga po napakalaki ng naiambag nito sa kanilang team ng mga nagdaan nilang kampanya sa NBA, sa pagkakakuha nga po nila ng apat na kampyonato ay hindi na rin naman nga po nila ito nakikita bilang essential na parte ng kanilang lineup sa mga susunod na taon sa NBA. Yes, dahil nga po tapos na ang prime year nito at paunti-unti na nga pong lumalamya ang kanyang performance bawat season, ay nakapagdesisyon na nga po ang kanilang front office na tipirin na lamang ang kanyang sweldo upang sa ganon ay hindi maging limitado ang kanilang mga gagawing move ngayong offseason para mapalakas ang kanilang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang unang bagong player na makukuha na ng Los Angeles Lakers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, bukas na nga po June 27 gaganapin ang first round ng 2024 draft picks, kung saan dito na nga po natin malalaman kung sino ang unang 30 batang player ngayong taon na makakapasok sa liga. Yes, hindi nga po kagaya ng nagdaang taon, ay hinati na nga po sa dalawang araw ang first round at second round ng NBA draft upang sa ganon ay mas magkaroon nga po ng tsansa ang mga koponan ng sapat na oras para makapag-isip kung sino ang kanilang pipiliin. Ginawa rin naman nga po ito ng liga upang makagawa rin ang kanilang mga teams ng ilang mga trade moves. At sa parte nga po ng Los Angeles Lakers, base nga po sa lumabas na balita, mukhang ayaw na nga na pong i-trade pa ng kanilang front office ang kanilang hawak na 17th overall pick since gagamitin nga po nila ito sa pagkuha kay Zach Edey. Sa katunayan, ayon nga po sa pinakahuling inilabas na mock draft ng liga, ito na nga na po ang pinaka-target ngayon ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.